Why? Why must life be so hard? Why must I fail in every attempt at masonry?
At nagbabalik pong muli ang iyong ka-YouTuber channel, ang iyong kalaplapan. Ito po si Pinoy French Kiss Lover. So ngayon guys, alam niyo naman, hindi niyo naman lingid sa kaalaman na ang pandemya ay sa lahat, sa buong mundo. So dito, dito mo mararanasan kung paano maging flexible. So hindi porket barista ka, barista ka lang. So kailangan kung ano ang pwedeng ibigay sa iyong mga task para lang makagain ka ng hours sa ano mo, sa sa work mo. So kailangan maging flexible ka. So ang ginagawa namin guys, nagpipintura kami. Yung kasama ko nagpipintura. Ako naman magkukuskos. So guys, kuskos lang. Kuskos lang. Yung kasamahan ko taga ano, taga taga Romania. Ano siya guys, ano siya, bartender siya. So dahil nagsara na yung ano, yung Guerrero restaurant dahil winter, kasi ang restaurant nila nandun sa may sa may baybaying ano, Bugibba Beach. So binigyan siya ng task dito. Actually yung Guerrero ano restaurant, ah, sister company ng ano, Square Cafe. So yun guys, kaya siya nandito. Ah, ganito po, ganito po ma mahirap tayo ng pera guys. So kung sa Dubai, ano lang tayo, barista. Ito lang ang ginagawa natin dito guys. Nung nag-lockdown nung tatlong buwan, Diyos ko, naging construction worker din po ako. Nagbubungkal, nagtanggal ng mga tiles, nag, uh, nagtapon-tapon ng mga debris, mga semento. Kasi actually off ko today. So, tinanong ako ng aking manager kung pwede ako mag-ano, magtrabaho six hours. So, it's not bad. Kasi nga, malapit na naman mag-ano, mag-lockdown dito, magbabadya na naman. So, kailangan mo talaga guys, maging flexible ka. Kasi kung hindi, wala. Kawawa. Kawawa tayo. Pang sur ano lang, pang pang survivor lang guys. Ah. So, akala nila yung mga nasa Pilipinas na pag porket nasa Europe ka na ay bongga na Yung trabaho mo guys. Hindi nila alam na kahit ang ibang lahi dito, mga European na, kapag alam nilang sarado ang restaurant dahil with sa winter, so kailangan nilang kailangan nila talaga guys magano uh, kumi, uh, kum, <laughs> tumingin ng ibang pagkakakitaan. Katulad nito, basta trabaho, marangal, marangal ang trabaho. Siguro, nang gura lang. Kasi guys, i-open nila dito to soon, soon to be open dito sa underground. Gagawin nilang playground. Kaya nga yung ano, yung mga kasamahan ko sa team Team Malta Pasulong, kasi may mga Junako sila eh. So pag nag-coffee kami dito, pwede nila dalhin yung mga bata maglaro. So ganito guys ang buhay buhay Europa. Kahit sa U S, yung mga kamag-anakan ko doon, yung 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 auntie kong ano na, uh, green card holder, yung trabaho niya, caregiver, nagpa-part-time pa rin yun guys. Lalo na sa panahon ngayon guys. Kung hindi, kung hindi natin gagawin to guys, wala. Hindi tayo mamamatay sa pandemic, mamamatay tayo sa gutom. So, so dito hindi mo kailangan pairalin yung pride-pride mo, hindi porket nakapagtapos ka ng pag-aaral ng kolehiyo sa Pilipinas or kahit sabihin mong ang trabaho mo talaga ay barista. So kailangan mo talaga guys maging ano, maging maging flexible at all times. Flexibility talaga yung pinaka matibay na pundasyon. Kung gusto mo guys maging matagumpay sa buhay, laban lang. Ah, pasensya na kayo guys, uh, medyo mimis lang ang, ang, ang ano nyo, ang kalaplapan nyo. Hindi naman na ito, hindi na, hindi na, hindi na ito sa aking ano, uh, big deal kasi kahit man ay nasa Pilipinas ako, ginagawa ko na to. Naging kargador nga ako sa Divisoria eh. Kargador, naging pedicab driver. Nung nag-aaral ako ng uh, college, nagbibenta ng mga ano, uh, ballpen with calendar, peanut brittle sa mga establishment. Napunta kami sa sa Luneta. Pinaka-the best ko na pinagka-fundraisingan guys sa Luneta. Kasi syempre maraming tao doon, yung mga Magjojowa, doon sila nagde-date. So yun, ina-approach ko sila, linalapit ko sila. Sabi ko sa kanila na mga student volunteer kami ng org namin. So, uh, yung binibenta namin, nare-raise namin fund, doon namin na kinukuha sa mga ano namin, pang educational needs. So sa awa ng Diyos, nakapagtapos ako ng pag-aaral dahil sa organization na yun. At masasabi ko na I could not compare with any happiness na naging member ako ng organization namin. Kasi syempre, kundi dahil doon, di ako makapagtapos ng pag-aaral. Ngayon, nakapagtapos ako ng public administration, major in uh, governance. So, anyway, hindi ko rin naman nagamit yung, yung ano ko, yung pinag-aralan ko guys. So, hindi relevant sa trabaho ko dito. Pero okay lang yan. Kasi meron nga ako nung din kasamahan sa Dubai, mga registered nurse pa yun sa Pilipinas. Pero pagdating ng Dubai, waiter, barista, may teacher din. Siyempre dito, pagdating mo sa Europe, hindi naman nila ano yan, magbaback to zero ka talaga. Parang yung kaibigan ko na nasa France, si Felicity Nicolas. R N siya sa Pilipinas, pero sa France, ang trabaho niya, ayun, part-timer, English teacher. So yung mga, tinutur mga tinuturuan niya, mga lawyer, mga teacher, gusto na matuto ng English. So akyat tayo sa taas guys. Hi bro! Nice one. Thank you guys sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, sa mga nag-aaking sa mga super chatter. At ito guys, dito na ako sa baba. Tapos na ako sa taas. Ito kasi masyado kasi siya madust. Pipinturahan kasi ng ano, ng uh, kasamahan ko. Kasamahan kong ano, uh, Romanian. So yun guys, ganun lang talaga ang buhay, patuloy lang guys. Basta marangal, marangal na trabaho pwede pasukin natin guys. Kahit anong klase pagkakitaan pa yan. Hmm. Dalawang oras na lang din guys. Hanggang one lang ako. So ito guys ang pinaka, ano, pinaka part-time ko. Kasi oo, kasi Hmm. So, ayun pala yun.